Yan po.
Ayan na po, mga idol, oh. Sotanghon with chicken soup.
Hi, mga idol! Magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. So for today's vlog po, mga idol, ay magluluto po kami ng sotanghon chicken soup po. Ito po, mga idol, oh, yung mga ano sangkap at saka yung ano. Yan, ito po yung sangkap at meron ding ano chicken cube at pichay na hinood ka ng repolyo, mga idol, at carrots at merong ano chicken at saka ito, unsay tawag ani ma?
Sotanghon.
Sotanghon. Yan. So mga idol, magsimula na po tayo. Let's go. So mga idol, mag-prepare na po si mama sa sangkap. Yan. Ay hihiwain pala ni mama yung ano, manok or chicken. Kanina pala, mga idol, ano, ngayon na po pala yung ano namin, yung general graduation po, mga idol, yung ano, practice ba? Yan. Pumunta po kami ni mama doon, ano, sa eskwelahan or sa school para doon kami mag-practice. At saka binigay na po yung toga at saka yung ano, anong tawag yun? Basta mga idol, ano, kukunin ko na lang po. Wait lang. Ayan po, mga idol, oh. Ito po yung toga. Meron niyang kalo. At saka itong ano, itong, anong tawag dito? Graduation. Graduation program din naman. Tsaka meron, nakaano, pansin niyo po, mga idol, merong ganito kasi para sa ano to, mga idol, ibigay sa ano ba, nag-ano sa gate ba, para makapasok si mama. O gate pass pala, tawagan na. Yan o. Yan, balik tayo ulit dito, mga idol, oh. Yan na po, mga idol, oh. Maghiwa na po si mama ng sibuyas dahon. Ah, wait lang. Yan po. Yan. Nga pala, mga idol, first time lang po pala po makatikim namin pala ni Andre. Yan. Nang unsa te? Sotanghon. Yan. First time po namin, mga idol, makatikim nito. Ngayon lang talaga. Sana masarap po to. Yan. Ito po, balik tayo dito. Hiniwa na po ni mama yung sibuyas dahon ng paliit po.
Yan na po. At saka yung kasunod yung bawang. Yan. Binabalatan pa po. Tsaka idikdik po. Yan. Yan na po yung chicken mga idol or manok. Yan. Yan na po mga idol, oh, hinihiwa na po ni mama yung ano, yung repolyo po. Yan. Oo. Tapos na po pala hiwain yung carrots. Yan yung mga sangkap, carrots, repolyo, at saka itong ano, manok or chicken. Yan. Yan po mga idol, oh, nagsisimula na po magisa si mama. Yan, ilagay na po yung ano, bawang.
Aho, bawang.
Ahos sa ano, ahos sa Bisaya.
Bawang. Sunod, sibuyas.
Yung sibuyas po mga idol. Tignan niyo po yung ano mga idol, oh, yung langit. Yan po. Ang ganda po mga idol. Oh. Ay. Yan. Mainit rin ngayon mga idol. Yan. Ay, maingay. May eroplano. At saka ilagay na po yung karning manok mga idol. Yan po. Yan. Wow, sarap po yan mga idol. Yung kakainin ko talaga mga idol, hindi po yung manok na yan. Ito po. Yan. Kasi masarap po ito mga idol. Sa panglasa ko lang po. At saka adan po natin ng chicken cube po mga idol. Wait lang, nagano pa si mama. Yan, ilagay na po eh. Yan. Yung chicken cube. Muta din sa chicken cube din man. Yan na po. Wow. Ang bango. Yan po, mga idol. Oh. Wow. Yan. At saka, adan po niya ng water mga idol. Or tubig po. Yan. Wait lang po. Yan muna yung chicken cube. Patunaw talaga.
Yan. Lagyan na po niya ng ano, tubig po. Yan. Depende lang po kung ano yung tubig. Yan po. Yan po. Kumukulo na po mga idol, oh. At saka lagyan po yan ng asin po. Yan. Asin. Nga pala mga idol, sa Miyerkules, ano po mga idol, mag-try lang po si mama na pumasok sa ano, mag-vlog ba. Try lang po daw. Kasi ano mga idol, sa isang estudyante po, isa lang pong parent or ano, mga isang magulang lang po daw. At saka mga idol, ay kasi ano mga idol, ano, maliit yung space sa school namin kaya hindi pwede yung maraming tao. Yung ano lang ba, yung konti-konti lang po tao kasi alam nyo naman na ano mang po, elementary school lang po yun. Hindi po yan ano, malaking school. Kaya naman mga idol, one student, one parent yung nagano mga idol. In-announce yung ano kanina. Yan naman po. At saka mag-line pa po kami, ano po, ano, sobrang taas ng line. Nandun po kami una sa ano, third floor hanggang doon sa patungo po sa ano, stage. Kaya ano po mga idol, susubukan lang talaga namin mga idol kung makapasok pa ba si mama. Kasi si mama lang po yung ano mga idol, ay si papa lang po pala yung ano, papasok pa kanang para sa akin po. Yan. Balik tayo doon sa niluto po natin mga idol. Yan na po mga idol, oh.
Malambot na po yung ano, manok. Ilagay na natin yung carrots.
Yan. Lagay po. Yan.
Masustansya pa rin ito mga idol kasi may kunting gulay ba.
Oh, carrots at saka yung pichay na no?
Tsaka
Yung repolyo. At saka
sotanghon po. Ilagay na lang po natin yung sotanghon.
Yan po. Yan. Tsaka eh, mikos-mikos po mga idol. Po. Yan.
Ang masarap po ito, mga idol. Ang bango pa.
Kain ka nito, bunso.
<laughs> Yan.
Sarap.
Sarap.
<laughs> Nakatikim ka na ba? Ah, wala pa, di ba? Di ka naman nakatikim yan. Yan po.
Inita eh.
At saka takban po, mga idol. Yan. Yan na po, mga idol, oh, kumukulo na po. At saka ilagay na po yung ano, mga idol, ito po. Yan, itong repolyo. Ilagay po natin. Yan. Wow. Pang masarap po ito, mga idol. Yan. Tsaka mekos-mekos. Ayan oh, pala. Yan. Yan na po. Wow. Yan o. Yan po, mga idol, oh. Ang sarap po tignan. Wow, natatakam na po ako, mga idol.
Dugdug.
La. Mukhang uuwan siguro, mga idol, kasi ano, meron ano tawag niyan na ano. Yan po. Wow.
Sana all.
Ayan na po, mga idol, oh. Sotanghon with chicken soup. Yan po. Sarap na po. Update update na lang po tayo sa kain, mga idol, ha. Sige.
So mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung pakwan at saka
Hon.
Sotanghon po at saka kanin. Mag shoutout po sa inyo lahat dyan at saka salamat po sa panonood lagi sa aming video at salamat po sa pagsuporta. At please, mga idol, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and comment po para updated kayo sa mga bagong video na na-upload namin. At saka mga idol, don't skip yung mga ads para ano, mga idol, mapalago po yung ano channel namin. Yan. So mga idol, mag-pray na po tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Bless us, O Lord, for this thy makes me heart about our sea from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Kain po, mga idol.
Kain po.
Po.
Kain po, mga idol. Ay!
Sabawan nagbili mo ma.
May sabaw, sotanghon.
Ang sotanghon de kay may sabaw.
Sarap po, mga idol.
Mahabaw.
Sarap. Kain po, mga idol. Kain po. Kain. Ay, kutsara ka na. Sarap po nito sa malamig na panahon ba? Kain ko na, kain sa bunso.
Dia ganito ko sa kanin.
Piluka ng kanon dong.
Baka sa kuha. Ako na lang kayo na.
Oo, piluka. Piluka sa dong ang chicken dong. Piluka sa palihog kanon dong be. Nang kanon no. Gamay na lang kayo. Piluka.
Tama palihog.
Kain po mga idol. Buwan. Di lahat. Babay na lang. Di na ka? Bye-bye.
Di ako, mga idol.
Ayaw ni Bunso nito mga idol.
So mga idol, dito na lang siguro yung video kasi busog na po kami. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye, God bless!